Layo raw pala ang lugar nyo, Nay?
Opo.
Mga ilang ano po, ilang mga ilang oras po kayo naglakad?
Mga dalawa siguro.
Hala, dalawang oras. Ang layo pala, Nay. Oho. So na nakakain na kayo ng maagahan?
Opo.
Oh.
Mamalasakit sa katulad namin. Mahirap.
Yun sila po yun, yung Figaro and Friends po. Nagtul- Yan mga kapobre. Maputik yung daan dahil umulan ngayong umaga. Good morning po. Isa kayo doon sa beneficiary po. Sige, tulungan muna natin ha. Maprograma tayo, nagluluto pa ng pansit. Pa, sabi diretso muna dito yung ano.
Oo. Instruction kuya. Sini niya sa ito.
<laughs> Ginahapo mano nga.
Diba? Treadmill wala na.
Si Ate Presi doon ang naga ano ng pansit. Ay, Siner! Good morning! Magapasok na kayo? Abaw. Pasok na? Pasok na ikaw? May baon ikaw? Ay, very good. Hi, doon si tatay mo. Nanay mo na doon din. Ayun. Yan yung si Siner po ang scholar uh, ng Figaro and Friends. Yan, inaano nila yung chinilas nila ng uh, binibitbit. Mamaya pagdating sa school doon susuotin. O, ingat kayo ha.
Ah, sige.
Ah, sige. Iwan ko kung may pera ako dito. Bigyan natin silang baon. O, halika muna.
To, ya.
Eh. Hatiin nyo magkapatid ha.
Nakakatuwa at nakakaantig ang mga katutubo dahil kahit pahirapan ang pagdala ng mga blessings dito sa kanila ay labis nila itong pinapahalagahan. Sa katunayan nga, nagtulungan pa sila para madala dito sa itaas ang bundok ang uh, mga blessings na kanilang natanggap mula sa Handog Pamasko ng Figaro and Friends mula sa Amerika. Matapos ang paghahanda ay agad kaming umakyat dito sa bundok.
Kaya? Parang walang practice ah.
Wala. Hindi naka-treadmill ng ilang linggo.
Mm.
Pero kaya naman. Mabigat lang pa ako kasi may putiks.
Mm.
Mapilit. Oh, ay grabe.
Ano diyan eh, wapat bawas.
Ay, bawas.
Mm.
Para hindi maano, mabigat sa paa maglakad.
Hindi, akala ko sasama sila Lanay ay.
Ay, nagpakwan, nasukob.
Ah, nagpalasukop.
Din sa ano, uh, Christmas party.
Ate Nimpa, halina kayo. Ikaw ang mag-host.
Sino kayo, day?
Ayun.
Lapit na kayo mga kaibigan.
Si Kuya Ronald ang ating host. Ayan. Pwede yan, mag-host si Kuya Ronald. Umpisa na tayo. May video lang kami ay para sa ating ano. Huwag kayong mahihiya. Kayong ma
Dito, dito.
Mag-umpisa lang muna tayo ng ano. Dito. Okay, sige. Dito tayo. Yeah.
Ito, ito.
Oo. Magandang umaga sa inyo, ano? At uh, tayo ngayon ay nagtipon dahil sa pagmamahal ng uh, Figaro and Friends. At uh, nung makita niya kasi ito nila yung sitwasyon nila at Nimpa, ngayon nga ay 'di ba isa sila sa mga sponsor ng pagpapagawa ng bahay. At uh, ngayon namang araw na ito, sana nga ay Pasko nga sana ito gaganapin itong ating uh, pagsasama-sama. Uh, pero dahil nga may mga ibang lakad tayo ngayong darating ang Pasko, so mas nag nag mas mas napaaga, no, na advance ang ating uh, pamamahagi ng ng regalo sa inyo. Ito ay galing pang Amerika, no, handog pamasko ng Figaro and Friends. Uh, partnership lang kami. Kami lamang ay daan at uh, sila talaga ito ang uh, ang uh, nagbigay ng mga pagpapala na ito. So mayroon kayong tag-isa sa isang pamilya na nalista natin ay mayroon kayong isang matatanggap na isang balde ng groceries, mayroon na yang pansit, mayroon na yang uh, spaghetti, mayroon ng kape, asukal, uh, mayroon din kayong soft drink dyan para sa inyong uh, darating na Kung sa Pasko man ninyo gagamitin yan. Ayun. At mayroon rin kayong isang sakong bigas, twenty-five kilos sa bawat isang pamilya. At mayroon din tayong isang balde ng uh, biskwit. Tapos magmimerienda, siyempre muna tayo. So ngayon muna ay kukuha muna tayo ng ano ng uh, uh, mensahe. Bilang ikaw ang leader <laughs> nila dito sa mga uh, kalapit, ay ikaw po ang aming ano, hihingaan ng mensahe. Sige po.
Ah, maraming maraming salamat po sa Figaro and Friends dahil patuloy po yung pagtulong ninyo sa amin na kahit nung sa una pa lang ng pagtulong ninyo po ay hanggang ngayon, patuloy po yung pagtulong nila sa amin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maraming maraming salamat po.
Opo. Hindi lang ikaw kundi pati ang ang uh, mga ano, pati ang mga kasama mo dito sa bundok.
Opo, lahat po kami ay ngayon ay makakatanggap ng maagang pamasko.
Ayon.
Maraming salamat po, Figaro and Friends. At sa inyo po, Sir Hilario, Sir Archie Hilario.
Ayun, sige po. Opo. Sige, magpila na tayo, kakain tayo, meron tayong pansit dito at saka tinapay. Okay? Mamaya pagkatapos nito ay una unahin natin kain, no, bago natin pamahagi ito.
Bahagi muna bago kain.
Pamahagi muna.
Oh, bago kain.
Ah, ah, pa, bago laro tayo. Okay, sige. Dito tayo. Okay, ang gagawin natin, tatawagin natin yung mga beneficiaries natin, no? Dito yung listahan natin. Si Aya Ubi. Si, walang representative si Aya Ubi. Wala dito. Ah, sige, si Consor. Wala rin si Consor. Taanim lang tayo, wala pa. Si Naida Luna. Naida Luna. Halika, Ate Naida. Si Ate Naida Luna. Okay, ah uh, dito dito po tayo, Ate Naida. Kumusta kayo, Ate Naida?
Mabuti rin po.
Mm, lapit dito, te. Oo. Kumusta ikaw?
Mabuti rin po.
Ay. <laughs> Ano po ang uh, pakiramdam po ninyo na mayroon kayong regalo na matanggap ngayong Pasko?
Salamat.
Mm. Bakit parang nag, nag, nagkahuhutikan lang tayo?
Walang boses na nanay.
Okay. Ito po, mayroon kayong...
Isang balde.
Hawakin muna yung bata. Sino maghahawak ng bata niya? Para makahawak siya.
Hawakan muna tayo.
Ayan, ayan. Hawakin muna, tatay.
Hawakan muna. Okay.
Ayan. Mayroon kang ito. Tapos, mayroon rin ikaw isang ganyan.
Ito. Isang bigas.
Tapos, mayroon pa ikaw isang sakong bigas.
Tapos,
Ayun. Mayroon pang cash. Ayun. <laughs> Dito, magkano yung cash nila? Tag isang libo.
isang libo na yan.
Ayan, sige. Ito pa, hawaki.
Hawakan mo na eh.
Salamat.
Opo.
Mm, may regalo sa amin.
Mm.
Okay.
Ang uh, next natin ay si Ate Karen Masca.
Huwag na mabitas. Ay, ito na lang. Mas mabigat.
Ate Karen. Oo na, ano ko na kanila, kanila. Ate Karen Masca. Dapat uh, energetic, ganyan kayo. Ate Karen Masca. 'Di ba? No, hindi ma-energy. Kumusta? Parang isipin mo ako.
Mabuti naman.
<laughs> Kumusta po kayo, Ate Karen?
Mabuti naman, sir.
Malayo ang bahay nyo dito?
Di naman po.
Oh, ilan ang anak nyo po?
Apat po.
Apat. Dito lang din kayo.
Opo.
Pag sinabing dito lang yan, Kuya Arnel, malayo yan.
<chuckles>
Okay. Ito po. Ayan. Tapos, mayroon kayong uh, isang basket ng Noche Buena groceries at uh, may isang uh, twenty-five kilos bigas.
Grocery.
Tsaka mayroon din ikaw one thousand pesos mula ito sa Figaro and Friends. Ano ang gusto mong sabihin sa kanila?
Maraming maraming salamat po.
Mm-hmm. <laughs> Masaya na ang Pasko.
Opo.
Uh, so ito, sa halip na ihahanda natin ngayon, isang kainan lang sana, pero mas mag, mas maganda na binigay namin sa inyo para hanggang lagpas pa Pasko, mayroon pa kayong makain, ha?
Opo.
Okay, sige po. Ayan. Si, ayun, mabigat, mabigat. Si Ate Aliha. Ate Aliha. Ate Aliha! Aliha!
Ti alihay, ti alihay, ti alihay.
Ate Aliha. Dapat may ano ito eh, may uh, saot eh.
Mga katanda. Ah.
Ah, sila.
Kumusta, Ate Aliha?
Okay lang.
Oh, ito, oh, maganda kausap ito. Lagi ko nakausap ito. Ito binilihan ko yata ng ubi, no?
Oh.
Oh, masarap yung ubi, ano?
Hmm, sarap.
Oh, ayun.
Ano ba panay?
May ubi pa?
Wala.
Wala na, ubos na. <laughs> Magkano kilo ubi ngayon dito?
twenty-five.
Opo, by five. Kita mo yun mga kapops. Ano yung produkto ninyo ngayon na bubuhay sa inyo?
Saging.
Saging na lang. Tapos na ang kaingin, eh, no?
Hmm. Hmm. Tapos na.
Oho.
Walang palay.
Oh, walang palay na.
Hmm.
Ay, baw. O sige. Bigyan kitang, uh, siguro sa kanya ay uh, wala nang bigas kasi hindi man to nag-ano ng bigas, oh. Hindi man nag-ano.
Nay! Nay!
Kausap siya, may kausap.
Hindi ka na bigyan ng bigas kasi may
Hindi na bigyan ng bigas. Uh, malagi mo kang bigas, ano?
Ha?
Marami ka raw bigas, sabi nila sa akin kanina. Uy, si Aliha Amig, marami yung bigas, sabi.
Walang bigas na? Sino ang sabi?
Dito sa kanila, sa mga kasama mo.
sabi, chismis nila, chismis.
Chismis nila. Ano sabi kanila?
Ma maraming bigas si nanay.
Si Nanay Aliha.
Oo, Aliha. Oh, hindi na, hindi nakikinig si nanay eh.
Sabi niya, tinapay bigay mo, wag lang ang bigas. Oh.
<laughs>
<laughs> Ah, nanay, ah, ito sa iyo.
Ate.
At uh, siyempre, may bigas ka rin at saka may groceries at may isang libo.
Oo, oh, bigas nanay. Ah. Ah, ah.
Oh. Anong gustong sabihin mo sa Figaro and Friends?
Salamat. Salamat.
Opo, tapos?
<laughs> Ano?
Wala ko na.
Ibatiin mo sila ng maligayang Pasko.
Maligayang pas.
Pasko.
Hmm.
Opo.
Masaya si nanay.
Uh, thank you very much to all the sponsor.
Ah, English na.
Diba ganyan?
English.
<laughs> English sila yan eh. Thank you po. Ah, sige.
Ito lang, may regalo ako ng luto na kundal.
Hala. May regalo. Ano yon?
Ah, may dala sa si nanay.
Kundal.
Oh.
May regalo daw siya sa ating saging.
Ah.
Uh, thank you po. Ayan. Grabe sila, no? May paregalo. Ayan, Paskong Pasko nga talaga.
May gripo kayo dyan na yo. Pag naubos yung tinapay.
Yung pag naubos yung tinapay, may gripo yan.
May gripo yan sa likod.
Tapos, yung gripo na po na yon, tuloy-tuloy po ang grasya noon.
Ah, ah.
Kapag basta may lagyan mong tubig.
Ah, pag wala.
<laughs>
Ruben, Ruben.
Ayan. Ito yung anak mo na may sakit ito siya. Oh, thank you po ah.
Oh, si Ruben.
Thank you po. Ayan, maraming salamat po.
Ruben.
Ayun, dito natin ilagay muna.
Dito, dito na.
Ayan.
Ay, daling ko na ito po. Eh.
<laughs> Ito si Ate Aliha, ma Kwila ito. Ayan. Ah, uh, si Ate Nimpa Swilo. Si Ate Nimpa man. Ito si Ate Nimpa. Hmm. Ate Nimpa, hindi ko na ikukwento. Hindi ko na i-interviewin. Ate Nimpa, okay na, ano?
Okay na po.
Ah.
Merry Christmas na lang po sa Figaro and Friends.
<laughs> Ayun. Sige po. Ito, tanggapin niyo po itong uh, isang libo. Yan na lang po, wag na po ito. <laughs> Hindi, sa inyo ito. Ayun. So may dalawa pa dito.
Mm-mm.
Yung wala po, bahala na po yung ano.
Si, sino po yung anak ni ano ni eh, ni Tay Consor? Ni Tay Consor. Nandito yung anak.
Ayan siya.
Halika, dito pala.
Ito na.
Ibibigay mo po ha kay tatay mo po ha. Kasi na bakit nasaan si tatay mo, Consor? Eh, eh, hindi ko po. Si paborito ko kasing kausap si Tatay Consor tuwing pupunta dito sa inyo. Kasi ang uh, ano yung dito yung nagpagawa uh, kami ng bahay ni ano ni Ate Nimpa ay nakausap ko yon si Kuya Consor dito sa may sa may bukid dito sa may diyan sa kubo-kubo na yan. Tapos uh, mahiyain yon pagka sinabi mong kumain, ayaw kumain eh, no? Mahiyain si tatay mo pero masipag man yun, no?
Po.
Ayun.
<laughs>
So ito i uh, doon sa Aklan pa ako, sabi ni ni John John kasi umuwi last month si John John dito.
Ay, pero
Sabi daw ni Tatay Consor, ay pupunta daw dito si Kapobre. Mamimigay daw ng Pasko, sabi niya.
Mhm.
Oh, sige, ibigay mo kay tatay mo ha.
Opo.
Okay, kay tatay mo ito at isang sakong bigas. Ayan.
wala siguro.
At saka itong groceries. Ayan. Yung isa na anong gustong sabihin on behalf kay ano tatay?
Salamat po.
Ayan. <laughs>
<laughs>
Ah, sige. Kakanta po ba kayo? Ano po ang talent?
Ay, ayoko po.
Natatabunan na. Ah, kakanta po ba kayo?
Hindi po.
Hindi. <laughs> Ah, sige po. Thank you po ah. Ayan. Si Aya Ubi ay iiwan ko dito sa kay ang kay Aya Ubi iiwan ko na lang dito kay ano kay Ate Nimpa.
Nimpa.
Ayun. Ito rin sa kanya oh. At yung pera ibigay rin kay Ate Nimpa, ibibigay niya kay Aya. Dito te Ate.
Dati ka, ado ako.
Apa. Ito po ay kay Aya Ubi. Bakit Ubi ang kanyang pangalan?
Opo. Yun po ang kanyang apelyido.
Ah, Ubi ang apelyido.
Opo. Si, opo.
Aya ang pangalan. Babae pala.
Babae po.
Ay, okay, sige. Sige, okay na. <laughs> Ah, siya, sige. Bago tayo magpapalaro, ay magkain muna tayo. Sige. Pasko po sa inyong lahat. Oh, isa pa, isa pa. One, two, three, go.
Maligayang Pasko po sa inyong lahat.
Ayun, very good. <laughs> Ah, sige, dito ba tayo? Kain muna tayo. Sige, halina kayo. Oh, halina kayo. Oh, halina kayo. Ate Ye. Oh. Ate Ye, Kuya Ye. Pag kuya, iba naman yon, no? Malakas tayo maghabol ng manok mamaya kung may palaro. May tinapay dyan ha, marami yan. Oh, da nga magkaiaman. Ate Ye, Kuya Ye. Oh, dali, dali, dali. Oh, danom. Ito yung danom natin. Wala tayong tubig, danom. Ito, <laughs> ito na yung danom natin. Ah, sige. Ayun, welcome po. Ayan, oh. Oh, danom. Ay, tinapay doon, tinapay, kuha tinapay. Dito tayo, oh, ma, dito lang tayo sa ano palibot oh, mahandong. Yan, palibot lang tayo. Makaupo kayo. Huwag kayong mainitan, mahirap mainitan tayo. Ayan, diyan lang ho. Marami pa itong pansit, kapag ka hindi maubos ay iuwi ninyo ito. Iuwi. May meron na lahat tubig? Meron na lahat nito?
Ikaw kuya, pansit.
Kuha pansit dito. Uli.
Laro tayo.
Ang akala namin mga singkwenta tayo. Wala pala tayong singkwenta. Okay na lang yan. Ay, nagpasok.
Ay di, bi- bigyan din yung mga bata para pag uwi nila meron silang makain.
Oo. Oo.
Kuha ka ng kwan.
Damihan ninyo yung pansit.
Pwede iwan din na.
Pwede kayo magbalik-balik dito, oh. Ayan. Tapos pagka ready na kayo, magsabi na kayo sa akin kung ready na tayo, maglalaro na tayo, ha? Ayan.
Ay, kuha kayo doon ng tinapay.
Minsan man lang tayo magkaroon ng ano dito, ng kasayahan. First time nga siguro may nagpunta dito sa inyo na ganito, ano? Mm, masaya sana kung Pasko gid, eh, no? Sige, kain na kayo. Siyempre, kung kain kayo, kain din ako, ah. <laughs>
Sige, sino pa na?
Ah, ay, saan yung sa aking pansit kanina?
Para imo.
Ayan.
Lagyan ng tinapay. Tay, lagyan mo tinapay ito.
Mm, ay, kain kayo. Kuha kayo ditong drinks, ha, kung kulang, ha. Uh, marami tayong pagkain yan.
Kuha ka din ng drinks, oh. Ng inumin.
Ang ating chef ko, Kuya Ronald.
Si Sir Ronald na.
Si Sir Ronald. Ito ay tricycle driver na nag-aral ng pagkaka-teacher, ano? Ngayon yan ay teacher yan. Kukuha ng board yan. Mm. Oh, buksan mo raw, buksan. Mm. Yung dito yung iba, oh, yung may mga bata dito, dito nyo ipa-plaster yung mga bata, oh, para para hindi sila mahirapan magkain. Mm. Tayo kahit tayo lang tayo. Oh, dito mga bata, oh. Itong gulok, tanggalin muna natin, ano? Dito muna natin ilagay sa baba.
Sa babaw.
Yan, oh, dito mga bata. Yung mga tao doon,
Gutom ako ay. Kao ka di ba, Pansin? Kao ko gutom.
ayan, oo. Pakainin na sila. Aya, halika na! Sino si Aya Ubi? Ito po, ito po yung nanay, si Aya Ubi po. Eh, bagong dating siya.
Anak niya siguro yun.
Anak niya siguro yung isa.
Pakainin.
Magandang umaga rin po. Malayo raw ho ang inyong lugar. Halika, halika po. Diretso, diretso.
Dito daan tayo.
Dito. Ayan. Dito tayo, dito tayo, Nay.
Halika, be.
Oo, siya siguro yung nanay. Halika. Halika, kain muna tayo at saka nag, nag-distribute na tayo ng blessings. Halika.
Layo raw pala ang lugar nyo, Nay?
Opo.
Mga ilang ano po, ilang mga ilang oras po kayo naglakad?
Mga dalawa siguro.
Hala, dalawang oras. Ang layo pala, Nay. Oo. So na, nakakain na kayo ng maagahan?
Opo.
Oh, okay, sige. Nanay, ito po ang ating sponsor. Sila po ay Figaro and Friends. Sa Amerika po sila. Ayun. Binigyan po ang kada isa sa inyo ng tag-isang sakong bigas. Ito, paano mo man to dalhin doon? Pabalik?
Ay, pasundo ko lang mamaya.
Pakuha mo sa asawa mo? Opo. Tapos mayroon kayong isang isang ganito rin na pang Noche Buena ninyo. Ano? Mayroon na yung kape, mayroong Milo, uh, pansit at spaghetti. Ha?
Thank you po ng marami sa inyo. Kayo po ay nagmamalasakit sa katulad namin. Mahirap po.
Uh-huh. Yun sila po yun, yung Figaro and Friends po. Nagtulong-tulong sila para makapagbigay ng saya dito sa community po ninyo.
Mm. Sana huwag kayo magsawa sa isang katulad namin. Katutubong mangyan, mahirap lang po kami.
Uh,
Sige po.
opo. At saka mayroon pa po itong isang libo po ha. Ayan.
Thank you ng marami.
Opo. Well,
Hindi sana kayo magsawa sa, sa amin.
opo. At wag rin kayong magsawa na magbalik dito ha. <laughs> Eh, kaya pala may reason naman si nanay kahapon na parang hindi na siya makabalik kaya ang layo pala. Mm. Kay ang layo pala, kay dalawang oras pala, Nay, ang lakad mo. Nay?
Opo.
Ah, sige. Ayun, anong gustong mensahe doon sa nagbigay ng yung sa sponsor natin, Nay? Ayan.
<laughs>
<laughs> Mahiyain nga talaga sabi ni Emma, ni Ate Nimpa, mahiyain daw ito eh. Sige, Nay, ano po ang gusto mong sabihin sa kanila po?
Ako po ay nagpapasalamat na isang katutubong mangyan may mamalasakit po sa isang katulad ko. Sa amin po na mga katutubong mangyan, sa aking mga kasamahan po.
Mm-hmm.
Salamat po ng marami sa inyo.
Uh-huh. Ayun. So po, yun. Maraming salamat po, Figaro and Friends. So ito ngayon, dahil dalawang oras, ihahatid ko po kayo.
Asi, aroy ang layo.
Ang layo po?
Opo.
Oo.
Hindi mo kaya.
<laughs> Hindi daw kaya talaga daw. Hindi ko talaga makakaya yon. Sige, one hundred percent.
Paahon po, paahon.
Paahon.
Opo.
Oh, ay, ang layo pala talaga. Oy, kain muna kayo, Nay. Kain muna kayo. Sige, halika kayo dito. Maraming uh, salamat po, Figaro and Friends, sa pagtulong uh, po ninyo sa mga kapatid nating mga katutubo, lalong-lalo na ngayon sa araw ng Kapaskuhan, at uh, naipadama natin sa kanila na may mga taong katulad ninyo na nagmamahal kahit uh, hindi ninyo sila kaano-ano at hindi ninyo kakilala. Maraming salamat po ulit sa lahat ng mga kaibigan nila ma'am at uh, sir, no, sa Figaro and Friends.
Uh, mahampas nila ito. Ah, diretso na, diretso. Ah! Ah! <laughs> Ah! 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 <laughs> Oh! <laughs> Oh! <laughs> Ah! <laughs> Dalhan ninyo ako ng uban. Uban. <laughs> Puting buhok. One, two, three. Sige, kilos na kayo. Puting buhok. one thousand pesos. Puting buhok. Ah, sige. Dalhin mo dito, tatay mo yon. Ah, dalhin mo dito. Ah. Ah, very good. Oh, so kailangan lang yung participation ninyo. Oh, hati kayo ni saan yung uban? Ito.
Ebidensya.
Tatay daw ginubos kita na nanagin parang ginanan. <laughs> So dahil nasaktan si tatay mo, hati kayo ha, tag five hundred kayo. Okay, bigyan mo five hundred si tatay mo.
Sige, salamat.
Uh, dalawang contestant tayo. Dalawang contestant. Ang gagawin natin, hindi talaga maasim ang sampalok na ito, di ba? O, tingnan ko ha, titikman ko po.
Mapait kay Butol.
Hindi po talaga maasim. Hmm? Hindi maasim. Iyon ang mananalo ng five hundred pesos. O, pili na. Okay. O, go na tayo. Ready na kayo?
Opo.
Ah, sige. One, two, three, go. Dapat walang reaksyon na naasiman kayo, ha.
Nalaglag.
Nalaglag. Hmm. Parang uh, matamis talaga, no?
Ubos na ang akin. <laughs>
Ubos na. Ay, eh, sa'yo, ubos rin? Ay, wala kang asim. So, pareho silang panalo. Oh, walang talo. Oh.
Maraming salamat po.
Ayun.
Maraming maraming salamat po. <laughs>
Ayun, di ba la? Ayaw nila ng challenge eh. Napakadali man lang yung challenge ko, oh. Oh. Oh, di ba masaya, no?
Opo.
Oh, di ba la? Ayaw lang nila eh. Dapat nagbabanding-banding tayo. Oh, oh, tingnan mo ako. Big, pag ako hindi naasiman, ibigay mo sa akin, no, premyo.